Kumusta mga kaibigan, mga kapatid? Napakabuti ng Diyos, napakabuti ng ating Panginoong Hesu Kristo sa ating buhay, sa ating pagkatao at sa bawat isa sa atin. Minsan hindi lang natin namamalayan kung gaano kabuti ang ating Panginoong Hesus, ang ating Diyos sa ating buhay. Dahil tayo ay nakatuon sa ating mga problema at mga pinapasan ng mga uh, responsibility sa buhay. Minsan nawawalan tayo ng pag-asa o kaya may kagalingan pa ba? Sino bang aking tagapagligtas, ang aking tagapagpagaling sa mga karamdaman na aking niraranas? Tayo ay iba-iba ang ating mga pinapasan sa buhay. Minsan, mayroon tayong problema pinansyal, mayroon tayong problema sa ating kalusugan, mayroon tayong problema sa bawat panahon na ating mga uh, nilalakbay. Dahil alam naman natin na ang ating buhay ay paglalakbay o journey. Kaya sa buhay natin ay kilalanin natin ang ating Panginoong Hesu Kristo na kung saan sa kanyang kapanahunan, sa kanyang, sa kanyang ministry, ay pinapagaling niya ang mga taong may karamdaman at may mga sakit. Alam nga natin na ang ating Panginoong Hesu Kristo, siya yung pinakadakilang doktor natin. Siya yung pinakadakilang manggagamot at siya yung tagapagpaalis ng mga karamdaman, maging physical man o kaya spiritual, at lalong-lalo na sa karamdaman natin sa kasalanan. Ngayon, tunghayan po natin mga kaibigan at mga kapatid ang ginawa ng ating Panginoong Hesu Kristo sa pagpagaling ng mga taong may karamdaman. Kaya maging ito ay serious problem man o seryoso man na karamdaman o maging ito ay isang gawa ng espiritu, masamang espiritu o gawa ng dyablo o gawa ni Satanas upang pahinain ang ating pananampalataya o kaya ang ating koneksyon sa Panginoon. Saan man kayo mga kaibigan at kapatid, salamat po sa inyo, sa inyong pag-subscribe sa YouTube channel na ito at sa pag-follow din sa Facebook ko. Itong Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Junior o Pastor Rudes na YouTube channel ay patuloy na binabahagi ang salita ng Panginoon sa English version man, sa Tagalog o Bisaya o Cebuano man na version. At mayroon din tayong mga workout sa ating shirts para patuloy nating mapaalala na mahalaga din ang ating wellness, ang ating health, no, sa pag-workout. Pagpatuloy natin mga kaibigan ang ating mga pag-aaral.
Tayo ay samahan niyo ako sa Lucas or Luke uh, chapter four at verses thirty-eight hanggang sa verses forty-four. So tingnan natin ito. Basahin natin ito ang mga sinabi ng ating Panginoon. Uh, una, basahin natin ito sa English. Jesus left the synagogue and went to the home of Simon. Now Simon's mother-in-law was suffering from the high fever, and they asked Jesus to help her. So he, he bent over her and rebuked the fever, and it left her. She got up once and began to wait on them. At sunset, the people brought to Jesus all who had various kinds of sickness, and laying his hands on each one, he healed them. Moreover, demons came out of many people, rebuked them, and would not allow them to speak, because they know he was the Messiah. At the daybreak, Jesus went out to the solitary place. The people were looking for Jesus and went, and they came to where he was. They tried to keep him from leaving them, but he said, I must proclaim the good news of the kingdom of God to the other towns also, because that is why I was sent. And he kept on preaching in the synagogues of Judea. Now, basahin na natin ito sa Tagalog. Maraming pinagaling si Jesus. Umalis si Jesus sa sambahan ng mga Hudiyo at pumunta sa bahay ni Simon or Peter. Mataas noon ang lagnat ng, ng biyanang babae ni Simon Peter o ni Pedro. Kaya nakiusap sila kay Jesus na pagalingin ito. Nilapitan ni Jesus ang may sakit at inutos na maalis ang lagnat. At nawala ito. Noon din ay bumangon ang babae at pinagsilbihan sina Jesus. Nang palubog na ang araw, dinala ng mga tao kay Jesus ang lahat ng may sakit, sari-saring mga sakit nila. Pinatong ni Jesus ang kamay niya sa bawat isa sa kanila at gumaling silang lahat. Pinalabas din niya ang masasamang espiritu mula sa maraming tao. Habang lumalabas ang masamang espiritu, sumigaw sila kay Jesus, "Ikaw ang anak ng Diyos." Pero su- sinaway sila ni Jesus at pinatahimik dahil alam nilang siya ang Kristo or Mesiya.
Kinaumagahan, maagang umalis ng bayan si Jesus at pumunta sa isang lugar na tahimik. Hinanap siya ng mga tao at nang makita siya ay pinakausa, pinakiusapang huwag munang umalis sa bayan nila. Pero sinabi sa kanila ni Jesus, kailangang ipangaral ko rin ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos sa iba pang mga bayan dahil ito ang dahilan kung bakit ako sinugo. Kaya nagpatuloy siya sa pangangaral sa mga sambahayan ng mga Hudiyo at Judea. Purihin ang Diyos sa kanyang mga salita sa pamamagitan ng ating uh, ibanhilyo ni Apostol Lucas. Nandito mga kapatid ang katotohanan tungkol, patungkol sa biyanan, no? Biyanan ni Peter o ni Simon. No? So Simon or Peter, siya yan. Uh, ngayon nagkasakit yung ano niya, kanyang uh, manugang, no? Biyanan. Uh, mother-in-law. Alam natin na si Pedro ay may asawa, no? So hindi natin kinaila dahil mayroon siyang biyanan, no? Simon Peter ito, ito apostolis ng ating Apostol Pablo. So uh, usually ang ating mga pari o mga press o mga leaders sa church, sambahan, uh, dati sa nauna talagang may asawa sila. At makikita din natin ngayon sa ibang mga minister kagaya ng mga pastors o ibang mga uh, minister, mayroon silang mga asawa. So, kaya nga pinapakita ng ating Panginoong Diyos na ang pag-aasawa ay gawin nating banal. At pahalagahan natin din ang pamilya. Pero mayroon din mga apostolis na hindi nakapag-asawa. At ito yan si Apostol Pablo. Pero dito pinapakita yung karamdaman, no, na nagkakasakit yung uh, asawa ni Simon Peter. At doon, mataas yung lagnat niya. Mataas yung lagnat, no? Uh, kanyang karamdaman. At doon pumunta ang ating Panginoong Hesus. Pinagaling niya. Gumaling ang babae, no? Ang biyenan. At nang gumaling siya, pinagsilbihan nila si Jesus. So, yun, yun yung makikita mo yung kapangyarihan sa ating Panginoon sa pagpagaling ng mga karamdaman. So, sa totoo lang, uh, ang mga makikita mo, may mga tao na mga nagpapagaling, ganyan. Uh, yung iba, gifted talaga sila. Kagaya ng mga doktor ay nag-aaral sila upang ang tao ay matulungan sa kanilang physical na karamdaman at napapagaling din sa pamamagitan ng mga scientificong gamot. So yung mga binibless, binigyan sila ng wisdom, uh, kaalaman ng ating Panginoon. At ang mga, ang ating mga nurses ay sila din ang na, uh, kumakalinga sa mga pagpapagaling.
Mayroong mga tao na sinasabi nila o oh, may kapangyarihan sila na makapagpagaling. So mahirap naman natin yan na, uh, na paniwalaan kung hindi talaga totoo, dahil yung iba ginagamit lang nila, niluluko lang nila yung iba. Kaya yung mga kapangyarihan sa pagpagaling o ginagamit ka ng Panginoon, hindi talaga ikaw ang nakapagpagaling o hindi ang ating Diyos, ang ating Panginoon. Ginawa tayong vessel, ginawa tayong uh, instrumento sa pamamagitan ng panalangin na ang kapangyarihan ng Panginoon ay dumaloy sa ating mga kamay upang mapag, mapagaling ang, ang sinumang ating nililihans o uh, hinahawakan natin. So, yung Panginoong Hesus mismo, siya yung tagapagpagaling. May maraming mga tao na sabi nila, ako to, inaako nila, inaangkin ang anumang mga kapangyarihan o regalo. Dapat hindi ganon, no? So, tayo ay wala kung hindi sa pamamagitan ng grasya at pagtulong, pag, paggamit ng Panginoon sa atin. Dahil tayo ay likas na mapagmataas, dahil tayo ay likas na may kasamaan sa ating puso, na minsan inaako natin yung mga bagay na hindi tayo naman ang gumagawa, kung hindi ang Diyos. Ang Diyos ang gumagamit sa atin sa mabuting paraan. So mayroon ding mga tao na may kapangyarihan ng kasamaan, kaya pinapakita dito ng ating mga ng ating Panginoong Hesus na na ang kanyang pagpapagaling ay, no? So pinapakita dito na para malaman natin kung ano yung mga masasamang mga gawain. Kaya ang nangyari, maraming mga taong napariwara, maraming mga tao na naluloko dahil akala nila yung mga kapangyarihan, mga milagro na ginawa ng tao na kiniklaim nila, ayun na yung sinasamba nila. Instead na ang Panginoong Hesus ang ating papurihan, ang ating pararangalan, ayun na yung ating, ating mata nakatuon na, naging centered tayo sa mga gumagawa doon. So dapat hindi ganon. Dapat ibabalik natin sa Panginoon ang, ang kapurihan, kaparangalan, dahil siya ang totoong tagapagpagaling. At sinabi nga dito, nang palubog na ang araw, in verse forty, dinala ng mga tao kay Jesus ang lahat ng may sakit. No? Lahat ng may sakit. Ito na yung putot natin dito. Lahat ng may sakit, pinadala ng Panginoon, pinadala ng mga tao, dinala nila sa Panginoong Hesus ang lahat ng may sakit.
At sabi nga dito, sari-sari ang mga sakit nila. Any kind. Any kind yung mga karamdaman nila, anumang mga sakit. It could be cancer, edu- uh, uh, problema sa pamilya, o sa iba't ibang klaseng sakit, talaga sari-sari. So all kinds talaga ng karamdaman. Pinatong ni Jesus ang mga kamay niya sa bawat isa sa kanila at gumaling silang lahat. Pinatong ni Jesus yung kanyang kamay at silang lahat ay gumaling. Wow! Napakaganda na feeling. Naalala ko dati nung mayroon akong problema, no, sa karamdaman. Uh, nung pumunta kami sa doktor, dinadalangin ko, Panginoon, gamitin niyo po itong doktor na to na mapagaling ako. Iba talaga yung naramdaman ko na, na nung gumaling ako, talagang pinuri ko ang Panginoon at napapasalamat din ako sa doktor na ginamit ng Diyos. Ganon, ganon yung, ganon yung nakikita natin dito pag tinawag natin ang Panginoong Hesus. Siya mismo, sabi niya, sabi dito, tinaas niya ang kanyang kamay sa bawat isa at silang lahat ay gumaling at sari-sari nga ang kanilang karamdaman. Kaya sabi natin, Panginoong Hesus, hali kayo, mga napapagod na bibigatan, dahil pagagalingin ko kayo. Maraming mga tao na iba't iba ang mga karamdaman natin. Yung iba naman, ang kanilang karamdaman ay, ay, ay yung kanilang emotional problem o mga bisyo o anumang mga nakagapos sa atin. Lumapit tayo sa Panginoon. Isuko natin sa Kanya. Manghingi tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Dahil ang ating Panginoon ay pumunta nga siya at binayaran niya ang ating mga kasalanan, namatay siya sa cross, binigay niya ang kanyang buhay. At upang tayo sa ating pananalig, sa ating pananampalataya sa Kanya na siya ay namatay dahil sa ating kasalanan, nilibing at muling nabuhay, tayo rin nananampalataya sa Kanya ay muli ding, muli ding mabuhay. Kaya dito, ang Panginoong Hesus na ating pinaniwalaan ay makapangyarihan, tagapagpagaling ng mga karamdaman, kahit anumang klaseng karamdaman, kahit anumang sakit na nandito, sari-saring sakit. Pinatong ni Jesus ang mga kamay niya sa bawat isa sa kanila at gumaling silang lahat. At in verse forty-one, pinalabas din ni Jesus ang masamang espiritu mula sa maraming tao. So, mayroong tinatawag din na demonic possession.
Yung mga masasamang espiritu, bad spirit, pinalabas ng ating Panginoon. So yung pag-rebuke, ni-rebuke, I rebuke, no, sa atin na pag, pag manalangin tayo, ay Lord, I rebuke it in the name of Jesus. Sa pangalan ni Panginoong Hesu Kristo, nirebuke ko ang anumang karamdaman, cancer o sakit, o anumang masamang espiritu sa bahay na ito, sa aking katawan, o sa taong ito. Sa kapangyarihan, sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ang masamang espiritu ay walang kalaban-laban. Kaya nakapa, napakadakila at makapangyarihan na tayo'y mananalangin sa ating buhay. Tawagin natin ang ating Panginoong Hesus. Dahil sa kanyang kapangyarihan, ang masamang mga espiritu ay umalis din, lumabas din sa mga katawan ng mga taong pinupusis nito. At itong mga masasamang espiritu din ay nakakaalam sila kung sino ang ating Panginoong Hesus. Habang lumabas ang masamang espiritu, sumigaw sila kay Jesus, no? Nakipag-usap. Alam naman natin na itong mga fallen angels, itong masasamang espiritu na kumukontrol sa isipan ng tao, ay nakakilala sila sa ating Panginoong Hesus nga the only Son of God, o Messiah. Ang Diyos, ang ating Panginoong Hesus ay isang Messias, Messiah, the Anointed One, na kung saan natatakot sila. Kaya sinaway sila ng ating Panginoong Hesus. Pinatahimik niya ito. So ganyan ang ating Panginoong Hesus. Makikita natin sa society natin. Minsan hindi tayo naniniwala sa kasamaan, sa evil and good. Makikita mo bakit may isang tao kayang pumatay na walang awa. Dahil nga ang demonyo, ang, ang, ang mga masamang espiritu, ang layunin nila ay iimpluwensya ang isipan ng tao upang sirain ang kaisipan ng isang tao at idomina ang buong puso ng tao upang makagawa ng kahalayan at kasamaan. Dito natin makikita na ang maruming spirit, the evil spirit, ay lumabas. Lumabas sa isa bawat isa. So, ito makikita natin yung mga, mga tinatawag natin na pag-celebrate ng mga kasamaan, iwasan natin. Dahil ang masasamang espiritu ay pumapasok sa bawat tao.
kung tayo ay hindi pinamayanihan ng ating Panginoong Hesu Kristo at sa kapangyarihan ng Holy Spirit, ng Banal na Espiritu. Sa panahon na isuko natin ang ating buhay sa ating Panginoong Hesu Kristo, naniniwala tayo sa Kanya, ang kapangyarihan ng kasamaan ay tinalo, no, ng ating Panginoong Hesus sa magitan ng Kanyang kamatayan sa cross. At sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu na tumitira sa puso natin, sa ating pagkatao, ang mga masamang espiritu ay hindi basta-basta makapasok sa atin. Ang mga gawa ni Satanas ay hindi basta-basta makapag-penetrate sa ating pagkatao. Dahil sa magitan ng dugo ni Kristo, sa magitan ng mga salita na ating binabasa sa, sa, sa ating pagkatao, ito ay ating naging proteksyon sa anumang mga kapangyarihan ng kasamaan. Kaya sa ating pananalangin, sa pagkikinig ng salita ng Panginoon at, at pamumuhay sa mga turo ng ating Panginoong Hesu Kristo, nagkakaroon tayo ng kagalingan at proteksyon sa anumang mga masasamang attack. Diba? Ang sabi din ni Apostol Pablo na uh, gamitin natin ang mga baluti, ang proteksyon, upang hindi tayo basta-bastang mapasok at magapi ng kasamaan. Kaya sa buhay natin ngayon, maraming mga nakikita natin ang gawa ng kasamaan. Ilapit natin sa Panginoon. Anumang mga problema na ating pinapasan, ilapit natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. Tiyak na hindi tayo mabibigo. Kung anuman yung nasa puso natin, mabigat ang ating puso, empty yung puso natin, Panginoon, idulog ko to sa iyo. Pagalingin niyo ako. Panginoong Hesus, patawarin mo ako. Pagalingin niyo po ako, Panginoon. Hilingin natin sa ating tagapagligtas. Hilingin natin sa ating Panginoong Hesus na tayo palayain niya, pagalingin sa anumang mga karamdaman at anumang mga talikala ng kasamaan na kung saan nagkukontrol sa buhay natin. Sama-sama nating ilapit sa ating dakilang tagapagpagaling, dakilang doktor, the great physician, at tagapagligtas na kung saan nagliligtas ng ating buhay. Binigay niya ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Hindi lang siya ay may kapangyarihan sa anumang mga klaseng kasamaan o karamdaman ay kaya niyang pagalingin. Kailangan lang nating lubos ng maniwala sa ating Panginoong Hesus, sa ating tagapagligtas. At ang ating Diyos Ama na nag-ingat sa atin sa magitan ng kanyang anak na Hesus Kristo at ang banal na Espiritu ang maglukob sa ating buhay.
Patuloy tayong manalig, patuloy tayong magtiwala sa kapangyarihan ng ating Panginoon dahil ikaw ay magkakaroon ng kagalingan ngayon. Ngayon at magpakailanman at kaligtasan sa ating buhay. Sama-sama tayong manalangin. Dakilang Diyos, kami dumudulog sa iyo. Hinihingi namin, Panginoong Hesus, na patawarin niyo kami sa aming pagkakasala. Linisin niyo po ang aming puso at isipan. Panginoong Hesus, pinagsisihan namin ang aming kasalanan at mga pagkakamali. Naniniwala kami na ikaw ay namatay, namatay sa krus, inilibing at muling nabuhay upang sa ganun din kami, Panginoon, ay muling mabuhay sa aming pananalig sa iyo. Anumang pakiramdaman namin ngayon, Panginoon, sa aming pangangatawan, pagalingin niyo kami sa pangalan mo, Panginoong Hesus. Palayain niyo po kami sa anumang gawang mga kasamaan at gawa ng masasamang espiritu. Sino man, Panginoon, ngayon ay may karamdaman na dinadala, dinadalangin ko rin, Panginoon, hipuin niyo po sila sa pangalan mo na sila'y magkakatamo ng kagalingan, kalayaan sa anumang mga karamdaman na kanilang pinapasan. Salamat po, Panginoon, na ikaw ang aming dakilang doktor, na ikaw ang aming dakilang tagapagpagaling, na walang kapangyarihan ng kasamaan o dyablo o Satanas na kayang lumupig sa iyong kapangyarihan, Panginoon. Sa masamang mundong ito, sa masamang mga pangyayari sa mundo, hindi kami natatakot, Panginoon, dahil kasama ka namin, Panginoong Hesus. At sinabi mo na hindi mo kami pabayaan, iiwanan kailanman maging sa katapusan ng mundo. Sa iyo ang aming buhay at espiritu, nilaan namin sa iyo, Panginoong Hesus, sa iyong pagbabalik at sa iyong kaharian, kami ay mapasama mo. Amen. Salamat.